Hello guys! Good day sa inyong lahat dyan. So, for today's video pala guys is maglilinis ako ng binhi. Ayan o. Binhi ng saging. So, maglilinis si Mama Dang. Tapos na kasi yung ano eh. Pinasobrahan ko na. Yung order is 200. So, yung na ano ko na doon, na-deliver namin is 60. So, kailangan ko kumuha ng 40. So, natapos ko na yung ano, 140. So, natapos ko na yung 140 guys. So, ngayon, sinobrahan ko. Parang tatlo ata lang, lima. So, ayan. Kunin natin yung, ano, putulin natin yung mga ugat. Ganyan lang, oh. Para mas madali siyang makasipsip ng tubig pagkatapos siyang itanim. Ayan dapat, guys. So, ayan. So, ayan. So, ganyan, ganyan lang, guys. Oh. Diba? Kunin natin yung mga tuyo-tuyo na part. Ayan. Pwede siyang hindi putulan kapag ganito, guys. Pero ako puputulan ko kasi isasako ko siya pagkatapos. Kasi mag-ano lang ko eh. Magko-commute lang ako, mag-ano lang ako ng tricycle. Magbabayad pa ako nito. So, mababawasan pa yung income ko. <laughs> So, ayan. Tapos ko siyang putulan. Kunin ko yun. So, ayan guys. Ganito na siya guys pagkatapos. Yan yung paglilinis ng binhi. Bago mo siya ibenta or itanim. So, ayan. Diba? Di madali manguha ng binhi. Nakakapagod. Lalo na kapag ganito sobrang init. So, ayan. Ito na yan. Meron ding maliliit. Sasako ko kasi siya.
Oh, yan, di ba? Kahit gaano pa nakakapagod yung trabaho, guys, pwede naman tayo magpahinga kung mapagod tayo. Pero wag lang aayaw. Wag sumuko. Fight lang ng fight. Di ba? Ayan. Ano pala ako ng gloves kasi grabe yung ano, dagta ng ano, saging. Ang dumitingnan sa kamay. Lado ka, asawa mo, ipinagpalit sa iba. Maski talaga sa first time, iwan ka ng asawa mo, ipinagpalit ka niya, iniwanan ka pa. So, yan guys ha. Dapat natin tandaan ito. Ang tawag dito is mata. Huwag po natin yan kukunin. Kasi ano yan eh, magiging binhi yan. So, yung kukunin lang po natin is yung mga dumi, yung ugat, putulan lang po natin. So, ganyan. Oh. Huwag po natin kukunin si mata. Ang mata ng saging. So, ayan. Ayan, oh. Malinis na siya. Goods na goods na yan para itanim. Somewhere over the rainbow, the skies are blue, Somewhere over the rainbow down. Someday I wish upon a star that I could leave a thousand fire behind me and trouble like lemon drops away above the chimney can still fly me somewhere over the rainbow. The skies are blue. Kanta-kanta lang si Mama Dang. Mingaw guys, mingaw ba? Ano ba? Nakakabagot dito ay. Kaya ako, kumakanta-kanta ako dito guys. Habang gagapas ng damo, naglilinis. So ayan, kumakanta-kanta yung Mama Dang nyo. Ang pawala baga ng ano ba? Bagot. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song. Ayan. Killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I came to see him and listen for a while. And there was this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life his words, killing me softly with his song. Oh, la, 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 la. La, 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 la. Ah, ah, la, la, oh, la, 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 la. So hanggang dito na lang po guys, magko-continue pa po ako ng ano, pero mag-e-end na ako kasi nga ano, bali itapos ko muna para hindi mapuno yung cellphone ko. So yan, thank you, thank you so much guys sa panonood nyo dyan, sa lahat po ng support. Thank you, God bless you all po. Love you, Mama Chup Chup. Bye-bye.